So hello guys, good afternoon po. So ito na pala yung baboy ko na nagkasakit guys ng swine na ano na mag-iisang buwan nabuntis, nagkasakit siya. So ang nangyari dun sa kanya guys, yung nagbubuntis niya naapektuhan guys, ba, parang namatay. Akala ko nga guys nalusaw. Yun pala, nailabas niya pa guys, ano guys, nasa 164 na days na guys mula pagka-EI niya, sa kanya nalabas 164 days. Kasi November 10 yung AI niya po guys, ini-AI siya November 10. So binilang ko March 4 yung due date niya. So April 23 pa po niya nilabas yung ano guys, maitim guys, may lumalabas sa kanyang maitim, tapos may balat-balat. Kinain niya pa nga yung iba guys. So ito guys, susubukan ko kung kaya pa niyang magbuntis, kasi pag hindi na, i-dispose ko na guys, ibenta ko na to. So yung nanay kasi nito guys, dati nung pagkatapos panganak na ano yun guys, na infection, may lumabas na maraming puti guys, maraming puti lumabas sa kanya. Nag-hit nung ini-ay siya, pagkatapos sunod na buwan, after 18 days, nag-reheat siya, namula yung ari niya, pero may lumabas na ano guys, na puti, puti na napakarami, parang suka guys, napakarami. So yun, tapos ininjikan nun ng antibiotic yun guys. Tapos nung naglandi ulit yung nanay na nun, nabuntis guys, pero nanganak ng hindi sa oras guys. So ibig sabihin nalalaglag yung ano guys, yung biik, yung pinagbubuntis. So lumabas yun guys, nasa 2 buwan na yung pinagbubuntis sa nanay niya. Ito naman sa kanya, so nagkasakit siya, tapos overdue. So ngayon susubukan ko. Katatapos na to guys, EEI ito. Nakalimutan kong video agad. <laughs> Nabunot ko na bago <laughs> ko naisipang i-video, yung follow-up video nito guys. So ano ngayon guys, May 18. May 18 po. So lalagyan ko pa to ng tanda sa kalendar. Tapos sa cellphone, meron din akong nilalagay dito.
Tinatandaan ko kung kailan siya iniay at saka kailan yung due date niya para naman nachicheck ko. So ayan guys. Yan pala guys, ginawa ko lang yan. Bakal o kabilya tawag sa amin yung ganito guys, oh. Yan, meron akong natira. Tapos yan yung hose namin guys. Yan yung hose sa gripo sa electric motor. So nilagay ko dyan, medyo maiksi pa nga guys eh. Ayan pa oh. Dapat abot dun sa kan. Pero okay na rin guys. Ayos na rin. So ayan guys, update ko po kayo kung pwede pa talagang ano, mabuntis yung mga ganong kaso. Kasi itong case na to, iba naman to sa nanay niya. Yung sa nanay niya, pagpanganak kasi guys, yung nanay niya, inano ng technician, ibang technician po yun, yung kulang sa gamit, wala siyang gloves. Tapos dinukot niya yung anak doon sa loob kasi tanghali na nanganak, mga 2 oras, isang oras o mahigit o hanggang 2, wala nang sumunod na biik guys. Kaya dinukot niya, yun, nakabalagbag. So dinukot niya, yung kamay niya walang gloves. Tapos yung ginawa niya pang padulas guys, yung ano, powder na sabon guys, surf powder. Eh, napakahapdi po yun guys. Napakahapdi yun. Ipinasok niya sa loob. Kaya na-infection yung nanay nito, yung kulay itim. So yung ganun nga, nung naglandi, iniay. Tapos pagkasunod na lalandi niya, may lumabas na nana. Nako, bumalik guys. May bumalik pa na ano guys, na similya. Kinuha ko na kasi yung ano. Kasi pag hindi mo kukunin minsan guys, nakakalimutan ko, hindi nalalaglag. Natutusok dyan guys, oh, na ano siya sa pader. Di, delikado yung mattress niya niyan. Meron kasi doon na narinig ako, hindi binunot, hindi tinanggal kasi daw malalaglag lang. Hanggang sa na ano sa pader, dumugo yung mattress. Kaya ito, binabantayan ko, kinukuha ko. Kailangan konti lang yan. So ito guys, magkaiba sila ng kaso ng nanay niya. Ito nagkasakit ng swine. Tapos naapektuhan yung pinagbubuntis. Bago niya mailabas, 164 days. Grabe na pagbubuntis. So mayroon ganun pala guys. Kaya pala dalawang bisis ininjika ng pangpalandi. Ayaw kasi may buntis, may buntis, may anak pala sa loob guys.
Tsaka akala ko naglalandi na guys kasi namumula na yung ari nito. Yun pala manganganak na. Kasi yung sign ng manganganak at saka maglalandi, parehas. Lumalaki yung ari, namumula. Ay yun nga lang yung sa kanya nung last na yun, yung nasa video ko nga guys, yan, maraming gatas. Kaya may anak pala. So ngayon guys, ipakita ko sa inyo yung didi niya, laylay na yan. Ayan guys, lumaylay na. Eh, nung nakaraan, ano, napakaganda ng didi nito guys. Dito, hitik ni hitik yan guys. Parang didi ng sa kambing guys, yung dito sa puwitan hanggang dito. Ang bigat nito nga guys, eh, yung didi niya. Pag nanganak siya, didi-didi yung anak niya, yung baba guys, hindi kayang anuhin ng biik kasi mabigat. Natatakpan, kailangan ko pang buhatin guys para maabot ng mga biik niya doon guys kasi napakabigat ng didi niya. Kaya ito yung gusto ko. Bastante sa gatas guys. So ito guys, linisin ko pa pala yung ano niya, yung dumi. So ito guys, hindi ko to nililigo. Pagkatapos ng EI, nasa 3 days guys. Tapos pag ganito na EI ko, mainit guys, umaga lang ako nagliligo nito guys. Sa hapon hindi na. Kasi yung singaw ng init guys, grabe ngayon yung singaw. Okay lang kung sa tag-ulan guys, kasi ano, malamig, pero pag mainit yung panahon guys, yung singaw. So may lilim naman dito sa akin guys. Yan, may kahoy kabilaan. Yung araw doon sumisikat, dito bumababa. Pero hindi masyado mainit. Yun nga lang yung singaw guys. Kaya hindi pwedeng anuhin siya guys. Guys, oh, lumalabas pa guys. Oh. Oh, iwiwi yata siya guys. So guys, thank you, thank you pala guys. Update ko po kayo ha. Maraming salamat po sa mga bagong subscribers at viewers ko. Thank you.